Hinimay ng isang political analyst ang nangyaring kontrobersiyal na opening sa naganap ngayon na Paris Olympics. Ayon kay Professor Antonio Contreras sa kanyang segment na Punto de Vista sa Rise and Shine Pilipinas, hindi dapat ginagamit ang relihiyon sa diskriminasyon at hamakin ang ibang tao, partikular na sa grupo ng LGBTQ. Sa halip, ito ay dapat na maging instrumento ng pagkakaisa, pagpapatawad at pagmula ng pagmamahal para sa kapwa. Dagdag pa ni Contreras, hindi ito ang unang pagkakataon na nagamit ang imahe ng relihiyon sa mga okasyon at mainstream media. Matatandaan na marami ang nagkaroon ng negatibong reaksyon sa opening ng Paris Olympics dahil pinoportray umano ng mga drag queen ang Last Supper painting ni Leonardo da Vinci.
Religion is about love and understanding. It's about reaching out. It's about forgiveness. We should not allow it to become an instrument of discord, instrumento ng pag-aaway, ng hindi pagkakaintindihan, at ng kaguluhan.